Ngayon guys, meron gusto i-share sa inyo about dito sa ating SSS kung paano ba tayo mag-generate ng PRN para dun sa ating contribution ngayong 2025. Una guys, open natin yung ating browser. Then i-type natin sss.gov.ph. Then kailangan natin enter dito yung user ID saka yung password. So dito guys, sasagutin ko na rin yung may nagtanong kung magagamit natin yung one-time PIN through SMS kahit hindi na active yung ating mobile number dito sa ating SSS. So hindi nyo ito magagamit guys, yung one-time PIN through SMS kung hindi na active yung dati nyong mobile number na nakaregister dito sa ating SSS. Kailangan nyo pumunta sa mismong branch ng SSS para ipa-update ang inyong contact information dito sa SSS. So ito yung official dashboard natin sa my.sss. Diyan sa bandang taas, hanapin natin yung payment reference number. I-click natin itong arrow, then iselect natin yung contributions. And so mayroon ditong dalawang uri ng members type, yung voluntary saka yung OFW. So halimbawa, pili natin dito yung voluntary. Then halimbawa, bayaran natin yung January to April. Ayan, then select natin dito kung anong magkano yung monthly contribution natin. Then i-click natin yung Generate PRN. Then ito yung payment reference number natin. Ito yung gagamitin natin para magbayad sa any accredited payment ng SSS. So pwede rin tayo mag-direct na magbayad dito sa SSS website. So i-click lang natin tong pay. So i-click natin tong Bilero. Continue. Then click natin yung next. Check lang natin to guys, yung I agree. Check. Then click natin yung proceed. And customer details. So kompleto natin to guys. Then dito naman sa payment option. So pwede tayo magbayad sa bank transfer. Then pwede rin credit or debit card. So kung wala naman tayo dito guys, pwede tayo dito sa e-wallet, sa GCash, GrabPay, saka PayMaya. So make sure guys, bago nyo gawin tong process na to, mayroon ng laman yung ating GCash kasi automatic na ibabawas na niya yung total na babayaran natin. So kung halimbawa wala naman kayo nito, gusto nyo magbayad sa over the counter, so pwede naman tayo magbayad guys sa mismong branch ng SSS. So pumunta lang po kayo sa pinakamalapit na branch ng SSS, then dun na po kayo mismo magbayad. Then pwede rin tayo magbayad sa non-banking collecting partners or over the counter. So pwede tayo magbayad sa Bayad Center, Cebuana M Lhuillier, 7-Eleven, pwede rin yun guys. So dun sa kiosk machine nila, so meron dun SSS. Then Western Union. So gawin lang natin, kukunin lang natin yung PRN na na-generate natin. Ayun guys, ganun lang yung pag-generate ng PRN para dun sa ating contribution dito sa bagong update na website ng SSS.